Oh, ayan na naman tayo eh. <laughs> Sinasabi ko naman sa'yo, lahat tayo may pinagdaanan. Hindi madali ang naging proseso at paghihintay natin papunta dito. 'Di ba? May kanya-kanya tayong mga pagsubok na dinanas bago makapunta dito, 'di ba? Gaya ko, 'di ba? Hindi siya overnight lang na or isang buwan lang, 'di ba? twelve years ang hinintay ko para makarating dito. 'Di ba? So, yung mga sa mga nagsasabi diyan na madali or what, wala akong sinasabing madali. Lahat may mga pagsubok na pinagdaanan, even me, may mga pagsubok na pinagdaanan before ako makarating dito at hindi siya madali. Okay? Hindi siya madali. Kaya ngayon na nandito ako, I take my chance and opportunity na maayos ko ang mga oportunidad, di ba? Or uh, makuha ko yung mga oportunidad na para sa akin, di ba? Kasi nandito na ako eh. Kaya ilalaban ko na, di ba?